Hi! Ewan ko, naging routine ko na to na bago matulog, magvi-video. Tapos, tungkol sa realization for today, ganon. Let's talk about sa mga tao na mga tao na dumating at dumating sa buhay natin at mga taong umalis na, nakaalis na or aalis pa lang. Sa totoo lang, once ko lang naranasan na nasaktan ako ng sobra sa isang tao na nawala sa akin. Actually, nawala na. Umalis lang ha. Hindi naman na deads, ganon. Hindi pa naman. <laughs> Sorry, joke lang. Hindi. Yon, yung tao na akala ko din, forever na. Yung tao na nakasama ko ng medyo matagal. Hindi ko nakasama ha, literally na nagbahay kami. Hindi naman. Yung tipo na nalabas, nagbobonding, ganon. Kasama mga kaibigan. Minsan kasama yung magulang, ganon. Magulang ko din. Siya yung tao na mas lalong nagpatatag sa akin. Kasi siya yung tao na dumamay sa akin ng mga panahon na sobrang akala ko wala na akong matatakbuhan. Bukod kay God, yung tao na nakakaintindi sa akin kahit sobrang, sobrang kadramahan, ganun. Oo nga, drama ko na. Anyway, yon. Once ko lang siya once lang nangyari sa akin at ayoko na ulit mangyari. Medyo masakit. May mga tao na dadating sa buhay natin. Minsan, panandalian lang. Minsan naman, tatagal. Tas aalis din, de joke lang. Minsan naman may tatagal. At still counting. Yung mga taong to, alam ko naman hindi lang ako nakakaranas nito eh. Tandaan natin na lahat ng tao na dumating sa buhay natin, whether Masama ang ugali niya, o sobrang bait niya sa'yo, o sobrang inis na inis ka na sa kanya, or sobrang wala kang masabi sa ugali niya. Lahat ng taong yan, lahat ng ugali niya, may rason si God kung bakit kanya or bakit kayo nagtagpo or ba't kayo nagkakilala. Kahit yung simpleng smile lang or simpleng hi, simpleng mga kahit mga pataas-taas ng kilay, yan, may rason si God dyan. So ako, actually, nung mga panahon na nawala nga yung taong importante sa akin, inisip ko, syempre, nung mga panahon yun, hindi pa ganun ka kung nauunawaan. Syempre, masakit. Kasi akala mo yung taong yun, yun na din yung mga kasama mo ng medyo matagal, ganun. Matagal naman din, na konti. Half a year. More than half a year, ganun. Ayun. Ito lang yan. Yung mga taong yan, may rason sila kung bakit sila dumating sa buhay natin. Kasi, kahit gaano natin i-deny, kahit gaano natin sila kasiraan, or kahit gaano nila tayo nasaktan, alam mo at alam na alam mo, sila yung tao na panandalian mang dumating sa buhay mo, pinasaya ka eh. Pinasaya ka, pinarealize yung mga bagay na hindi kayang iparealize ng magulang mo sa'yo, mga kaibigan mo hindi kaya din iparealize mga ganong bagay sa'yo. So, it's a blessing. Yun, for today, parang naisip ko, gaano ko, kahit gaano ko, masakit, masakit talaga. Kasi, syempre, alam mo na may nagugustuhan na din yung isa, may nagugustuhan na din siya. Tapos, may nagugustuhan ka na ding iba, or may nagkakagusto na rin sa iba. Masakit kasi parang hindi mo kasi pinlano or hindi mo alam kung na ganun pala eh, di ba? Pero, isipin na lang din natin na kung dumating sila at umalis sila, well, may plano pa din ng Diyos para sa atin kung ba't sila umalis. Maybe hindi talaga sila para sa'yo, or pwede din naman na meron din sila kasing mission sa buhay nila. Siguro, humarot-charot. Hindi. Siguro, mga Hindi ko din alam eh kung anong rason. Pero what I know is, lahat ng taong yan, sila yung tao na naging blessing. Blessing yan sa'yo. Blessing naging, kahit naging okay man kayo or naging successful man yung relationship nyo or hindi, blessing. It's a blessing. Sabi nga nila, we should count on all our blessings. Hindi yung mga bagay na alam mo sa sarili mo na, God, Diyos ko, ito na naman, ito na naman. Bakit hindi natin i-try na i-count yung blessing natin? Parang ganito. Kung nanonood kayo ng video to, it's a blessing. Kasi napanood nyo yung video, you're still alive. For tomorrow, new blessing. It's a blessing na ibibigay sa'yo. Pwedeng makasalubong mo yung crush mo, or pwede namang andyan na si the one or the future husband or wife mo. What if? So, let's just be thankful of what we have and what we had. And maybe we have to, sometimes understand that life is not unfair. It's not unfair. Life is unfair. At may nagte-text na sa akin. Bye-bye na!